Yan, what's up mga kapising? Magandang araw po sa ating lahat mga kapising. At punta na po tayo sa dagat para magpataw-pataw na naman. Panibagong adventure na naman natin to mga kapising. Kaya samahan nyo na ako mga kapising. Tara na! Yan. Kung nagustuhan mo po ang mga itong content or video, huwag mong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at subscribe ang ating YouTube channel mga kapising. Mga solid supporters po namin dyan mga kapising. Yan, maraming maraming salamat nga po pala sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising. Salamat sa patuloy na suporta nyo.
Shout out po kay MG Eric Adventure.
Yan po, at malapit na tayo sa dagat mga kapising. O, nandito na tayo sa hagdan mga kapising. Tingnan tayo sa pagbaba.
Shout out po sa Hinagusan Construction Team, founder by Arthur Manalang.
Yan po, nandito na tayo sa dagat mga kapising. Yan ang beach natin mga kapising. Yan, papunta na tayo sa ano, hanapin natin yung guno mga kapising. Hanapin natin, hanapin ko pa. <laughs> Yan po yung ating pampain mga kapising na guno. Yan, una nating huli mga kapising. Balo. Tambilawan. Yan po, pangalawa nating huli mga kapising. Balo. Kadalawa na tayo. Yan po mga kapising, pangatlo nating huli. Yan po, pangatlo nating huli mga kapising. Isang malaking yapis. Yapis po yan. Yan, pangapat nating huli mga kapising.
Yan po mga kapising yung ating pang-apat na huli. Balo. Nakaapat na tayo mga kapising. Yan, pauwi na po tayo mga kapising. At naka ano lang tayo, nakaapat na piraso. Bali nakabenta tayo ng ano, 130 pesos. Tapos yung yapis ay
1 kilo. Bininta natin na 120.
Nakabenta tayo sa ano, kumita tayo sa malinis na paraan mga kapising.